Meron pong dalawang individual naman ang ah, naitala pong patay matapos na malunod at matabunan ng lupa dahil na rin sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Kaugnay niyan, kuha tayo ng update sa pag-ulat ng Bombo Radyo Baguio.
Dalawang individual ang nasawi sa Rehiyon Cordillera dulot ng masamang epekto ng Severe Tropical Storm Kristine. Naitala sa probinsya ng Benguet, partikular sa Bayuyo, Buyakawan, Buguias ang isang insidente ng pagkasawi matapos matabunan ng gumuhong lupa ang biktima. Nakilala ang biktima na si Jasper Jones Amoy, twenty-four anyos, isang magsasaka mula Kibungan, Benguet. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Police Major Lawrence Paul Claveria, officer in charge ng Buguias Municipal Police Station, sinabi niyang nagtatrabaho sa kanyang harden ang biktima nang bigla siyang matabunan ng lupa. Samantala, naitala rin ang isang insidente ng pagkasawi sa probinsya ng Mountain Province, partikular sa munisipyo ng Sabangan kahapon. Ayon sa inisyal na ulat ng kapulisan, posible umanong tinangay ng malakas na agos ng tubig ang biktima na si Francis Angel, sixty years old, na nagdulot sa kanyang pagkalunod. Nito lamang araw ay natagpuan ang bangkay ng biktima sa Chico River sa Bontoc Mountain Province. Maliban dito, nakapagtala rin ang nasabing probinsya ng ilang pagguho ng lupa sa mga kalsada, ngunit agad itong nalinisan kaya lahat ng mga national road ay maaaring madaanan. Gayunpaman, may dalawang sasakyan ang nasira matapos madaganan ng gumuhong lupa at bato, ngunit wala namang nasaktan. Sa lungsod naman ng Baguio, hindi gaanong naramdaman ang epekto ng Severe Tropical Storm Kristine dahil walang naitalang major damage at naapektuhang pamilya. May ilang insidente ng pagkatumba ng mga puno, ngunit agad naman itong nalinisan ng mga otoridad at volunteers. Dahil dito, inihayag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang kanyang pagpuri sa iba't ibang opisina at residente na agad na rumesponde sa naturang insidente.
Wala naman nasaktan, wala tayong injuries, wala tayong evacuees. So, sabihin ko natin na all is well in the city of Baguio. I just would like to commend our barangay officials to sa twenty plus na nabisita namin barangays, one hundred percent nandun yung mga barangay officials moving around, going around. Kaya nakakatuwa na makita ba na talagang very active, deeply involved yung ating mga ating mga barangay officials, community leaders.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kara Sakyatan para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!